Ipapadeklara ko kayong persona non grata sa probinsya ko. Saan kayo nakakita ng gobernador? Ayaw akong papasukin kung wala daw written permit ninyo. O ngayon, ipuputo ko lahat ito. Nananahimik ako ng ilang panahon. Wala akong sinasabing gano'n.
Kongresista dito. Mm.
Sinasabi ko lang, since dumadato sa inyo, kung gusto nyo malaman ang katotohanan tungkol dito, alamin nyo, kaloob-looban, sino ba nagpondo nito?
Mm.
Sino nag-insert ng pondong ito?
Mhm.
Ako, uulitin ko, nagpapasalamat ho ako sa napakalaking pondong nilagay sa probinsya namin. Maganda naman sana eh.
Mhm.
Ang gusto nga lang natin maiayos ang design. Ang original na gusto ko dito, ang design sa halip na buhangin ng gitna,
Mhm.
konkreto na buo.
Mhm.
In-explain ko na yan kay Director noong twenty twenty-three.
Mhm.
Sabi ko, ayoko niya. Sabi niyo, maganda Gob ang disenyo niyan. Ilang buwan ko yung pinatigil ang construction. Sabi niyo, Gob, maganda yan, napakaganda ho niyan. Dire-diretsong boulevard. Eh bakit sabi niyo putol-putol kung dire-diretsong boulevard? Ikalawa, bakit naman ang loob ng ginagawa ninyo napakanipis na konkreto? Uulitin ko, one billion per kilometer.
Mhm.
Hindi ko maipaliwanag sa akin yun personally. Gumuho na yan ng twenty twenty-four. Yan ay project ng twenty twenty-three.
Oo.
Gumuho July eighteen.
Mhm.
Nireport na yan. Sinabi ko na yan kay Direktor. July eighteen.
Mhm. Ginawa.
Tapos ganito na naman. Hindi ho ako nagkulang. Tatlong taon ko itong ibinibilin sa D P W H. Pagpasensya na, Direktor.
Mhm.
Pero nasobrahan naman yata ngayon ang instruction dito. Akala ko nagtutulungan tayo para masolve ang problema. Hindi ko lang ho talaga matanggap na pagbabawalan akong pumasok nang walang instruction ninyo.
Mhm. Mhm.
Sabi ng gwardiya dito sa construction nito.
O yun, nakita nyo po. Nako, punong-puno na itong si Governor Dolor, di ba? Ayaw siyang papasukin dun sa <laughs> sarili niyang probinsya, doon sa construction site. Ano ba naman yan? Um, alam nyo, simula nung uh, SONA ni Pangulo, ay nagkaroon ng lakas ng loob, okay, yung mga gobernador at yung mga mayor na i-reveal yung kalukuhan ng flood control na nangyayari sa kanilang lugar. Kasi it is an open secret. Alam naman ng lahat eh, na merong hindi, hindi magandang <laughs> nangyayari dito, na merong korupsyon. Ah, sabi nga ni Governor Dolor eh, pasalamat kami, ang laki ng budget na bibigay nyo sa probinsya namin. Pero ayusin naman yung flood control <laughs> project kasi kawawa yung mga tao. Diba? Nasasayang yung pera, bilyon-bilyon. Ano yun? Uh, isang bilyon, isang kilometro, bilyon-bilyon ang nagagastos sa flood control, hindi napapakinabangan ng mga tao. Okay? At uh, kumbaga napakapangit ng quality. Madaling masira yung mga flood control. Sobrang tinipid para mas marami ang pwedeng paghatian. Iyon ang nangyayari sa flood control sa ating bansa. Di ba? At uh, ako, hindi madali yung ginagawa ng Pangulo dahil ang daming tatamaan. Narinig niyo si, si Governor Dolor, medyo nagpaparinig na eh sa Kongreso, insertion.
Alam niya eh. Alam niya eh na merong mga ganyang insertion, merong ganyang mga ano, maganda sana. Kaya maganda sana yung yung uh, gustong mangyari dun sa ilang flood control projects diyan. Kaya kasi yun nga, eh, merong mga ibang flood control projects hindi naman kailangan. Pero dito sa Oriental Mindoro, yung sa Naujan, yung tinuturo niya, yung Mulawin, um, maganda sana yon. Gusto, hinihingi niya sana yon. Gusto niya sanang mangyari yung proyekto na yon dahil uh, mababawasan yung uh, baha sa kanilang lugar, uh, sa kanilang probinsya, di ba? Kaso, uh, nakailang ulit siya ng sabi, dapat ganito, dapat yung semento ganito, dapat yung gitna ganito. Hindi pinapakinggan. Bakit? Uh, dahil tinitipid nga. Dahil para kay Eddie, kay Pati, kung kanino man, di ba? Sa ano sinabi pa ni, ni Governor? O pasensya na doon sa regional, doon sa engineer diyan sa kanila. Pasensyahan tayo. Eh, ayaw sana kitang awayin, ayaw sana kitang ano. Kaso sumusobra na kayo eh. 'Di ba? At uh, ako hindi ko in-anticipate na ganito ka grabe yung ano na ma- ang dami na palang mga governor, mga mayor ang galit dito dahil tali yung kanilang kamay, 'di ba? National yung gumagawa yung national, pero hindi naman uh, nakikipag-ugnayan sa kanila, ayaw sundin yung specifications nila, may sariling diskarte na sablay naman, na punong-puno naman ng korupsyon, 'di ba? Ito yung naging epekto ng ginawa ni P B B M at uh, maganda. Maganda pala yung ganyan. <laughs> uh, yung kanyang WarOnFloods. At uh, tuloy-tuloy lang yan, lalong imbestigahan lang. At ito, may papakita din ako. Pag chinek nyo yung sumbong mo sa Pangulo, makikita mo, sa Naujan, ha, yung sa bayan na yan, hindi ko alam kung ito yung sinilip ni Governor Dolor, kung sa mga Discaya yan. Pero, kapag sinilip mo yung, yung sumbong mo sa Pangulo, ah, ang lalaki ng mga proyekto ng Discaya dyan sa Naujan. <laughs> Okay. Ah, ito, um, kalahating bilyon yung nakita ko. Meron pa siguro iba dyan, pero kalahating bilyon. Ah, itong nakita kong dalawang proyekto na to sa Naujan. Okay, so isipin mo, ang laki perang ginagamit dyan. Ang daming pera ng Pilipinas diyan nauubos. Diyan ginagamit, di ba? Nakakainit ng ulo. Ah, pero ito nagkakalakas loob na yung mga gobernador, yung mga mayor dahil binabakapan sila ng Pangulo. At madali naman kasi tama naman eh. 'Di ba? Kung 'di ba sinasabi nga ni Yorme, madali lang naman yung korupsyon eh. Huwag ka lang tumanggap. <laughs> Huwag ka lang tumanggap. I-reveal mo lang yung mga, kung hindi ka tumatanggap, i-reveal mo lang, madaling madaling ano, madaling uh, masasakot at ma-expose yung korupsyon. O kaya Sana magtuloy-tuloy ito buong bansa. Uh, WarOnFloods ni P B B M. O tingnan natin kung saan susunod na mapupunta ito kasi talagang palaki ng palaki yung issue. O iimbestigahan ni Marcoleta sa Martes, yung Kongreso nag-iimbestiga na rin. Um, tingnan natin kung sino yung mga tatamaan. Kasi yung contractor ang pinakamadali eh. Kasi sa kanila yung obviously sablay. Pero yung nag, sino ba yung nag-i-inspect sa kanila? Sino ba yung, kumbaga yung hatian eh. Yun yung magandang uh, mabunyag, ma-reveal at uh, para ma-expose na at matigil na at matakot na yung mga gumagawa ng ganitong klaseng korupsyon. So, yun. Keep up the good job, P B B M, Governor Dolor. Pagpatuloy mo lang yan. Bye-bye, guys.